Hapon tay.
May hapon.
Kumusta man ka tay? Unsay sud-an mo karon tay?
Ay, kape na tano tanan.
Mm. Yan kana tay, Jollibee na tay para na si Muha tay. Kani po tay, burger na tay para na si Muha tay.
Mila ka.
Wala siya straw. Sige tay. Tapos ay para na si Muha tay, lima tay. Wa katong beef loaf og
Nanay kuan.
Sino na lang ay.
sardines tay.
Ako natugan na lang ito sa inyo ha. Interview pa ka? Najaha. Binigay ko sa yay. Ano dinala sir?
So yun guys, welcome back to my YouTube channel, Tian T V, and for today's video, kasama ko ngayon si Nicole. At sa video na ito, babalikan namin si Lolo at bibigyan namin siya ng biyaya at bibigyan namin siya ng konting kasiyahan para at least ma-feel niya na hindi siya nag-iisa. Kasi iniwan na daw siya ng pamilya niya, yung mga anak niya, di na daw siya binalikan doon. Kaya parang wala daw pakialam sa kanya. Kaya ngayon, babalik, babalikan namin si Lolo. Excited ka na balikan si Lolo? Na-miss mo ba si Lolo? Siyempre ako, na-miss ko din si Lolo eh, kasi wala daw siya kasama doon, umiyak pa siya. Yung binigyan natin na dalawang biyaya ba? Kaya tara, let's go.
Ngayon guys, bumili muna kami ng noodles dito sa tindahan. Ngayon, nandito na kami, park muna namin yung motor kasi bibili kami ng Jollibee para kay Lolo. At ngayon, naglalakad na kami papunta doon sa Jollibee. At ngayon, nandito na tayo sa Jollibee, bili tayo ng isang chicken na may kasamang iced tea at rice. At sinamahan na din namin ng burger para merong pang snack si Lolo. At ngayon, binabayaran na natin para makuha na natin yung order natin. At ngayon, upo lang daw muna kami, hintayin namin tumunog yung remote. At ngayon, umupo na si Madam, masakit na siguro yung bewang. At napag-isip-isipan ko, what if dalhin ko kayo yung remote sa bahay namin, tutunog kaya to? At sabi ni Nicole, itry mo daw, balikan mo lang ako pag tumunog na. At ngayon, tinawag na ako, baka tapos na i-repack yung order ko. Halika dito Nicole, lapit ka, may papakita ko sa'yo. At pasensya na po, di ko nasabi na take out kaya dine in ang nabigay ni ate. Kaya sabi ko, ate, pwede pasuyo papak, take out ko sana. At thank you kasi pumayag naman si ate. At ngayon si Nicole, tinuturuan ko siya paano gamitin yung remote ng Jollibee. Ganito lang yung first step na gagawin mo, i-click mo lang, mapapatay ang ilaw. O yan, clinic mo din, akala mo talaga totoo. <laughs> Pero totoo yan pag inedit ko. O diba ang dilim, totoo sinabi ko na ang dilim ng buhay ko pag wala ka sa piling ko. Charot! At ngayon, napack na ni ate. Thank you ate ha sa pagpack ng pagkain ni tatay. At ngayon, andito na yung Jollibee tsaka drinks, papunta na kami kay tatay. Hello Chief, thank you sa pagbukas ng pinto. At ngayon, nasa labas na kami. Puntahan muna namin yung motor. Pagdating ko, wala pang bantay. Nung binalikan ko, meron na. At ngayon guys, nandito na kami sa lugar nila tatay at dala-dala na namin yung biyaya para kay tatay. At thank you Nicole sa pagdala para maging maganda ang kuha ng kamera.
Uy, uy, hinay ka. Yun guys, babalikan namin si tatay at sana nandun si tatay ngayon. So, hintayin na lang natin guys. Oo, una ka. Ako mauna? Sige, ako daw mauna. Hinay-hinay.
Ini ka. Yan. Tara. Hello, tay. Maayong hapon, tay.
May hapon.
Musta man ka, tay?
Sus dahil sa maapay kima among
Kaon kaon say sudan mo karon, tay.
ay kape ra ta tanan.
Hmm, kape yung ulam imong sudan.
Hmm, gani amon gani na sa noon ko. Kamay lang sa gyapon karon.
Kamay ra imong sudan karon.
Gani na sa noon di ka buntag ang talaga hapon.
Hmm, karon tay nami hatag si mo tay. Yan kay unsa to ari do to mong kuan tay?
Ay.
Kana. Kanang kamay mo ni imong sudan karon.
Kuan kuan na lagi kuan na noon di
Mao ni?
sabay na on. Kanang
Asa may mo gikaon karon mo ni mo gikaon karon?
oh mo na ang gibaw ka kanon.
Hmm, bahogag kanon.
Hmm.
Karon tay nami hatag si mo tay. Kanina lay kana tay o para dili na kamay imong kanon tay. Yan sige hatag nito. Yan kana tay Jollibee na tay para na si mo tay. Para
Wa magilain mong kaon.
<laughs> para na kay ma kuan karon tay.
Unsa na lang unsay mga di
Kaon na mga kag Jollibee tay.
oh. Ka
Yan kana tay. Ah, sige tay. Yan, kani po tay burger na tay para na si mo tay. Yan. Yan tay. Kani mo gamiton kutsara tay?
hmm.
Sige tay. Kaon na siya karon tay.
Oh.
Say kani tay juice ni pablihan na nako. Open mo Nicole. Yan gihatag na sa kuan tay sa buotan na sponsor ba.
Hmm. Ina bitaw ko.
Yan.
Nila ka.
Wala siya straw.
Inyong giatuan sa
Mm. Wala siya straw.
Pagay ka ma abti wala. Sabay maabot pa pa gani maabot.
<laughs> Musta man kat diri tay?
Mao lang gyapon. Hapit lagi ko matay diri.
Ngano man tay?
Di na ko ginawa. Kay kato bitang gikan mo diri.
O tay.
Sa akong ka hiubos ba sa akong kaguol nako sa ultimo gani karon na gikan pag pag-ari ninyo. Hasta karon kawa gyud ko duawa.
Wa ka duawa sa mga anak tay.
Mm, wa gyud. Ay, tanaw taon niya ko karon gidadaan og kape. Para ka makaon lang hapon.
Karon tay, sige tay. Kan-an na ni tay para makaon pud nimo tay ba.
Hmm, kamo di ay.
Okay ra tay, manaman may kaon tay, ni kaon pud niya na tay. Yan. Ano, na. Napikas tay. Yan, open mo Nicole. Yan. Kana sa tay, kanon ni siya tay. Tapos kani gravy.
Hmm.
Mm. Sige tay. Tapos yan, napan, ihatag pa Nicole.
Asa man?
Ang para kay tatay. Yo, napod mi gatag nimo noodles tay. Nara makay lutoanan tay no.
Kaya sudan-sudan ba?
Na ang tao.
Dara tay. Yan, noodles ni tay para na si matay lima kanit.
Noodles ug
O bugas pod tay.
bugas gyapon nanay kuan.
O katong biplop og sardines tay.
Tinodanay lang ay. Ako matugan na lang ito sa inyo ha. Katong pagarin niyo. Pagbugas na to, swerte ko na nga doon na ko, doon na naabutan bugas.
Gani.
Matay kaluyan di ko sa Ginoo kami.
Okay tay kay
Katong sang una sad, wa sa gyapon ko bugas. Wa gyud ko tanan ko, wa gyud ko. Way tubig, way kuwan. Paglakaw sa ninyo, diha na yung bugas.
Mm.
Ako gilak sa ko. Wa man say butin. Ingon sa buwang ka, wa ka mangayo. <laughs> Butin. Wa mangayo pa ka nga. Interview pa ka. Ya.
Sige, kaon na sa tay. Para busog na ka tay.
Ipuslo diri tayo ay ang manok.
Unsa kay unsa kay istorya nila no sa kuha no. Ah, nga pag taga pagbugas, nga pagpalitog <laughs> butin.
<laughs>
Sige lang ko daw daw taon daw daw.
Okay na tay, kay napang kapoy Ginoo.
Tawag ko na na ka lang. Nani ba? Pagkaon ta ko lang usa. Pangita oy, imong kapares, nanguha ka, wa na mo ganit ay. So, kuyapan sa kudiya.
Mm.
Di na man sa barog. Akong duha ka katong pagarin niya, di na man barog itong niya ka barog-barog daga.
Asa di Asa di mo mga anak tay?
<laughs> Najaha kanang doon lagun bitang nga bay.
Asa na? Dool ra dire.
Layo ano. Lagun ba lagun.
Sa Liloan dapit.
Naja layo ano dinaan to.
Aw adto ra. Pero wa gid sila ni ari.
Wa gyud. Ako mga apo.
Imong apo tay.
Mga diri lang gikan sa eskwelahan.
Oo.
Kaya man sa kuha sa ilang motor.
Aw ari sila mo parking.
Di, ari kuha sila dire.
Mm.
Dugay-dugay kasi ba? Magilak na dito.
Ari ra sila.
Ako diri lang mo higda eh. Paita na to dire kita kita dua maghigda da tapay ka da. Di na ako personal din natin ang
Pero karon tay nara kay butin tay.
Naay gamay wala sa daugma.
Hapit na mo. Yan, tagpila gani ng butin tay?
Pag twenty-five
twenty-five. Yan, ito. Ito tayo. Nako, tagaan lang po kag para po butin tay. Para napod kay pangpalit para makaluto ka tay ba.
Alam mo, may buti niya. Hindi, wag ka na. Binigay ko sa jay, no, no. Eh, just here. Ito ba nila This size kadlaw kung ikaw kaon.
Jesus ka adlaw ay kaon-kaon.
Hmm. Di ka mo to, numpa ko sa bisa mamatay pa ko karon dayon.
Ah.
This size kadlaw.
Wala ka ni kaon.
Wa ikang kaon tubig dahil akong suspender na ni.
Ngano ngano man to tay?
Wa man ang gamay mo.
Wala jud nagpa nanghatag nimo diri.
Muhatag sila daw nga ila sa eh, ah, ang ilasan, mga daghan sa anak.
Ila pod.
Ma, nako, ingon na lang. Boring-boring mga sa karon day. Sige lang. Mag-init kog tubig. Muna mga kaso ko, mag-init kog tubig. Mabawog ko kanon sa sa tasa. Muna ko kanon, muna ko pamahaw sa gabi. Karon sa ring karon paniudto. Ako tinudanay lang, istorya lang gyud ko sa inyo. Parte na luogan ako to. Gikan sa pagkamatay sa akong asawa, pila, two thousand twenty-one, hasta karon.
Oh.
Hangtod karon. Magdamgo lang ko ko rin. Bahala kag damgo damgo ko na, ala pamitlok.
<laughs>
Maana lang ko. Saya na di ay, maana, magilak diya.
Ah, imong asawa?
Hilak siya. Napakita siya.
Mag magpakita diya. Oo, magilak mo ka. Sa kuha tanda ka ka, nako, aw ikaw. Kay may katungod man ka magkuha.
Tinuod din na tayo na mapakita sila nimo tay.
Oo, tinuod, tinuod. Istorya ko lang na sa inyo. Kay ako karon nga biyudo na ko.
Hmm.
Ipakita mo yun.
Naiyak ang kwaon diri.
Hmm.
Kay naluoy siya nimo tay.
Istorya sa diya, magilak. Nya. Maluoy mo na siya ng iyang, ng iyang apo nga da, sa among ako, ako, siya gini. Siya gini pinaka. Ano, ako na istorya. Paitan ka. Sa nataro ka itong nag-istorya itong ano. Mag-nagilak mo gugod.
Ito tay. Karon tay na ko hatag si mo tay para na kay pang antay. Pang butin.
Butin. Ay, sorry. Sorry tao Ginoo.
Hmm. Ah, malipayon ra ba ka tay na nakadawat ka na tay?
Umalipay.
Jollibee og
Salamat pa kay ko sa inyong dako ay. Oh, kung tay pa ko.
yan. Pero tay, dili kami ang naghatag na tay, ang naghatag na sponsor ang pangalan niya tay kay Marilyn.
Oo, nakaibaw. Mariling.
Oh, Marilyn.
Murag ni kuan man na diri sa.
Marilyn, tagagawas mo guna siya tay.
Oh, tagagawas.
Oh, nya si
Tagagawas usa ng inahan na ni.
Hmm, tagagawas niya. Nihatag siya nimo tay ba kay ganahan siya na makatabang.
Mo man ang among ang sponsor tay na mutabang sa mga nanihanglan. Kaya unsa may mastorya nimo day tay ni ni Mama Marilyn na gitagaan ka na?
Oh. Ma'am, taon ma'am. Ako ma'am, nagpasalamat ako sa inyong dako na nakakaon ko ang inyong hinabang bugas, ikakuha ng bugas. Ano ko lain, huwag yung anak tabang, huwag anak ko nga malipay. Wala akong di ko anak dinibelay sila. Ako ako ma, ko, nag-uol ko nga, di na ko dawat ko nga anak, bahala na lang. Bahala na ko nila. Anong di makadulon. May doon sa nila, wa sa nila. Kung naago na, pero sila lang kay nasawa ko. Iya, iya mga asawa ba. Mayo lang sa atubangan, ay kalang ngadto rawan na. Muna nakapait na ako diri. Di man ka diri, ako diri. Naya ako tao ko sa Wala laba-laba.
Pila di kabuk imong anak tay?
Kung ano nila kabuok, wala labot tong namatay. Wow lang sila kabuok.
Pila?
Walo.
Walo.
Mm. Unya,
Ang, ang naa diri tay?
ang usa, ang usa ta sa Manila.
Oh.
Nako, niingon lang kita siya nga, gi, kunan ko gapon, gi, video call lang eh. Video call ko. Unya pa, unsa may imong kuan na, nagsige lang kong hilak na, unsa may akong ikuan diri. Magpaabot lang ko sa magpakilimos. Sa pakilimos ko diyan. Mo mga ko jis. Para palit kape ba? Palit og kamay kape. Naman sa tayo mo hatag na ako.
Tay, kung nagtanaw imong mga anak karon tay, unsa bay istorya ganahan nimo istorya nila tay kung nagtan-aw sila karon?
Unsa istorya na, hindi mo ko ganahan magig-istorya na ko nila. Kay nga na nga ato tarong binuangon. Sama siguro. Kami, istorya ta. Nga na inyong istorya sad. Tinuod na lain man sad ang istorya dito. Ay, lain na sad gipakilimos na na. Nagpakilimos lagi kuno ko. Kung ngayon mo na magkawaw ng kalumo, kalimos, di man kumawaw yun. Balangan lang ko dagkuan, basta di lang ko mangawat yun.
Mo gyud tay, sakto gyud na tay.
Butang yun na ako, di ko mangawat. Bahala kung saon ninyo.
Ganahan ka makita nimo mga anak tay?
Ah, ay lami eh.
Imong apo tay?
Ah, sa lami po. Ito man to. Mo lang diri magkapag-away, kalaban, loso.
Budlay.
Yan. Happy ra ba ka tay no na naka happy kay ka tay?
Happy kay ko ay. Hmm.
Sige tay. So mao ra man to tay. Salamat kay tay ha.
Oh. Ako sa magpasalamat ko sa ko.
Yan, salamat tay.
Sir.
Ah, sige tay.
Nakakaon taon kami sa na
Oh, tay. Walay problema tay.
Hmm.
Yan. Yan, ara man po to'y bugas tay o katong kanang noodles tay.
Oo, oo. Salamat kayo ha, sir.
Sige tay. May problema tay. So tay, ari sa mi tay ha.
Oo.
Yan, salamat kay tay. Yan, yan. Bless you.
Wa man gyud taon ko ika.
Yan. Tay, kanan niya tay ha kay bur- burger man ni tay.
Oh. Oh.
Yan.
Way bilin na ni.
<laughs> Sige tay, ari sa mi tay. Bye-bye tay. Salamat. Bye. Oh tay, sige tay, ari sa mi tay. Bye-bye. Sa may mga mabuting puso po dyan na gustong tumulong kay tatay, pwede po kayong mag-abot kahit magkano, makakaabot po yan kay tatay. Sobrang naawa talaga. Wala kayo nakalimtan dito.
Tiyan, dito ka muna.
Bakit?
May sasabihin ako.
Ano?
Tungkol kay Lolo. Grabe, nakakaawa siya kanina.
Yun nga eh.
Nabutan natin nag, ano siya. Yung kinakain niya kape at
Oh, yung nakita, nakita ko nga yun eh. Yung kape tapos nilagyan niya yung kanin, yun lang yung ulam niya.
kape na ng kanin.
At naalala mo nung sinabi pa ni Lola, si Lo, ni Lolo na yung kape niya binigay pa ng kapitbahay nila.
Lolo. Hiningi niya.
Ay, oh, nang limos siya.
Nanlimos.
Nang limos siya para bigyan siya ng kape.
Para, at saka, at saka sinabi din niya na ano, wala siyang, ka, wala siyang kain ng sixteen days.
Yun nga eh, doon nadurog yung puso ko nung sinabi niya na promise, totoo daw na hindi siya kumain ng sixteen days kasi sa sobrang hirap at wala siyang makain kasi walang naawa sa kanya, walang nagbigay,
Tubig lang yung ininom niya. Mm, walang na, nagpaabot.
wala daw bumalik sa kanya doon na kadugo niya, yun yung sabi niya, di ba?
Mm.
Simula pa nung nung binalikan, simula pa yung binigyan natin siya nung pinuntahan natin. Tapos hanggang ngayon daw, nakabalik na lang tayo doon, wala pa rin daw.
Wala pa rin dumadalaw.
Yun nga eh. Sana nga na Magsilbing aral to ba sa mga kabataan na kahit ano mang mangyari sa parents natin, wag tulungan din natin, di ba?
Mm. Kasi nakakaawa sila lalo pag tumatanda na.
Kasi wala naman tayo dito sa mundo eh. Kung di dahil sa kanila, in spite of ano pang kasalanan nila, nagawa nila, patawarin natin, tulungan natin kasi syempre, nasabi ni Lolo, nasabi ni Lolo yon na nanghingi na lang siya, tapos kaya nang limos siya, tapos na, nahiya siya dahil sinabi daw siya nang limos na lang siya.
Kasalanan na nagawa. Mm.
Syempre naman, kasi wala naman siyang lakas para magtrabaho, matanda na siya, eighty-three years old.
Oo, matanda na kasi.
Kaya ano pa ba yung gagawin niya kung di siya manglimos, di ba?
Mm. Mamamatay siya sa gutom.
Yun nga, sabi nga niya na inatake pa daw siya dun eh. Sumikip daw yung heart niya.
Muntik na, oo. Muntik na maatake.
Muntik na siya na-atake, tapos yung sabi pa niya na nagpapakita na daw yung asawa niya. Yung gusto na daw sunduin siya kasi naawa yung asawa niya sa kanya. Kaya sana pag ano, ano, ano guys, ito lang namin na encourage yung mga kabataan, especially yung mga nandyan pa yung parents, na mahalin natin yung parents natin kasi hindi tayo, wala tayo dito sa mundo kung hindi dahil sa kanila. In spite of meron man silang mga nagawa sa atin na mali or wala, mas maganda ano pa rin, di ba? Yung suklian pa rin natin.
Sukli, sukli natin.
Tapos ipa-feel pa rin natin sa kanila yung love natin sa kanila, yung care natin sa kanila, kasi wala namang, di naman tayo magtatagal dito sa mundo, di ba?
Mm.
Lahat ng lahat ng bagay, lahat ng lahat dito sa mundo is dumadaan lang. Kaya sobrang sakit sa akin nung nakita ko siya na kape lang, yung kape pa niya guys, yung kape niya na iniinom, yung coffee stick.
Coffee stick.
Tapos nilagyan niya ng asukal. Asukal ba tawag doon sa Tagalog? Lagyan niya ng asukal, tapos hindi pa siya good sa health niya kasi senior na siya.
Matanda na.
Matanda na, bawal na yun sa kape. Ang pwede yun, ang perfect para sa kanya, yung mga gatas. Kaya gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga kabataan dyan na mahalin natin yung magulang natin. Tayo, asan ba tayo ngayon?
Sa ano, sa dating tinatrabuhuan ko.
Hoy! Kani man akong gibidyohan, no? Kani ba? Ah. Asang discount ani anas Chair Cecil?
Nachos o drinks, thirty-five na lang ang drinks. Og mo order mo nachos.
What's nachos?
Cheap.
Aw kani? Mag-order mi ani.
thirty-five.
Ano sa'yo, Nicole? Mocha? Saan ba yung mocha dyan? Ano ba yung favorite ko nung binili ko nung dati? Mocha with
Coffee jelly.
Ah, sige. Eh, sa'yo din. With coffee jelly din sa'yo.
Pwede.
Ha?
Pwede.
Pwede, sige, sige.
<laughs>
Sabihin mo sa ate.
Ante, duha ka mocha.
Dalawang mocha with
Coffee jelly. Ay, napa mo ikuan, te?
with coffee jelly. Okay.
Wala na may magkuan sa kuan.
Coffee jelly.
Pareha raman.
<laughs> With coffee jelly, ate. Ah, sige, ate.
Dira Christian ay pag-side na sa inyo.
Sige. Ah, wow, dati ah.
Come here. Visit us.
<laughs> Murag lami lagi na.
Hindi mo nag-vlog.
Alam mo pa yan, Nicole? Alam mo pa ba yan?
Oo.
Sa pulburon?
Ah, sana ganyan yung business mo, no? Pag ganyan yung business mo, ikaw magbabantay. Gusto mo ba magbantay? Pag ito yung business mo. Ha?
Kay malingaw mo.
Kasi ma... Ma ah? Anong Tagalog ng malingaw? Mag-enjoy ka pag ganito yung business mo. Kaya gustong gusto mo ikaw magbantay. Hindi ka mapapagod. Ha?
Pagod na.
Pero mahal mo naman yung ginagawa mo. Hindi ka mapapagod, no? Hindi ka mapapagod pag mahal mo ako. <laughs> Joke lang.
Coffee jelly.
Oh, with coffee jelly.
Ako kayo, kuan ako, pearl. Pearl mo.
Pearly, ha?
Sige, mo na te.
Mm. Te, naa dire te.
Yehey. Tamis maka na, te.
Tamis mo.
Tamis na.
Kasi mo yung tamis.
Tamis maka na.
Tamis eh.
Siyempre. Wow! Grabe, ang sarap, oh. Sir Cecil, sana, sana meron kami discount next time.
Gapon, di mo ni Ari.
Unsa din nagapon?
three for one hundred.
Uy!
Di mo nang laag.
three for one hundred?
Mm.
Ay, late kami. Vlog sana namin yun para marami bibili. Pila ni tanan, te? Magkano lahat? Thank you.
Salamat. Bye.
Bye-bye.
Ini-encourage ko kayo guys na kumain ng pakwan para maging healthy, hydrated, and tuloy-tuloy ang laban. Laban Alaxan.
Oh, grabe oh. So ayun guys, mabilisan kami kumain at sana kung sinong unang makaubos, siya yung panalo. Okay? In three, two, one, let's go.
Two. <coughs>
Malapit na sa akin. So ayun guys, before namin tapos itong vlog natin ngayon, gusto lang namin magpasalamat sa aming beloved sponsor. Thank you po sa mga sa aming beloved sponsor. Thank you.
Thank you po. At kung nagustuhan nyo at na-inspire kayo sa vlog namin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share.
Like and share, and don't forget to click and click nyo din notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin.
Subscribe.
Yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Watching me, watching me, watching me.